Hindi ka pwede gumawa ng batas. Yung Congress, hindi maaaring gumawa ng batas na i-increase ang salaries nila and so on. Uh, kailangan prospective yon.
Mm.
Ang ordinaryong batas, hindi yan nagre-retroact. You have to be very specific.
Mm-hmm.
I mean, it's not impossible, pero kailangan mai-explain mo na mabuti kung bakit i-retroact yon. So, in general, any rule, any provision in the Constitution, pag gumawa ka ng batas o kapag ginawa mo uli ang saligang batas, prospective yan. Hindi yan, hindi mo kunwari pwedeng arestuhin ng isang tao for a law that wasn't in existence at the time that he committed the act. So, ganun din yung ano, pag binago mo yung saligang batas, batas yan, so prospective yung application niya. Hindi yan retroactive.
Uh, Attorney, hindi ba yan pwede na doon sa ano, habang pinag-uusapan nila, lagyan doon ng provision na ito lang yung pag-uusapan natin?
Hmm.
Kumbaga, ito lang yung babaguhin natin.
Saan yan nilalagay?
Hindi na pwede itong tatlo, di ba? Sabi nila, tatlong uh, uh, provision lang yung gusto nilang baguhin, economic provision yun.
Mm-mm. Mm.
O dito lang tayo. Hindi ba yan pwede na naka-black and white para tutok lang talaga sila doon at mawala yung pangamba na pati yung ibang uh, uh, mga provision sa nineteen eighty-seven Constitution ay mahima, uh, mabago?
Kung resolution lang yan, they can overturn that. So, unless gawin nilang batas, <laughs> or unless, hello, baguhin nila yung saligang batas para i-limit yung mga ano, uh, ang pag-uusapan dito sa, sa with every constituent assembly. I don't think you can limit the powers of the Constituent Assembly. Ganito yon ha. Yung Congress, that's a separate body from the Constituent Assembly. I mean, this, it's the same people, pero iba yung character niya. Ito yung trabaho ng Constituent Assembly, baguhin ang saligang batas.
Mm.
But nothing in the Constitution says na maaaring limitahin kung ano lang ang pag-uusapan in the Constituent Assembly.
Mm. Mm-mm. Meron din nabanggit si P R R D uh, last time na sa pagbabago ng ating konstitusyon, dapat obserbahan at sumusunod din sa konstitusyon.
Hmm. Correct.
Meron bang nakasaad sa konstitusyon, ma'am, na hindi pwedeng magbabago ka for the benefit doon sa mga nagbabago?
Yes. Uh, dun sa provision sa legislature, merong nakalagay doon na hindi ka pwede gumawa ng batas. Yung Congress, hindi maaaring gumawa ng batas na i-increase ang salaries nila and so on. Uh, kailangan prospective yon.
Mm.
Ang ordinaryong batas, hindi yan nagre-retroact. You have to be very specific.
Mm-hmm.
I mean, it's not impossible, pero kailangan mai-explain mo na mabuti kung bakit i-retroact yon. So, in general, any rule, any provision in the Constitution, pag gumawa ka ng batas o kapag ginawa mo uli ang saligang batas, prospective yan. Hindi yan, hindi mo kunwari pwedeng arestuhin ng isang tao for a law that wasn't in existence at the time that he committed the act. So, ganun din, yung ano, pag binago mo yung saligang batas, batas yan, so prospective yung application niya. Hindi yan retroactive.
So kumbaga ma'am, once na halimbawa pagpalagay natin na yung uh, na, uh, nasa nakatoka ngayon na magbago ng ating konstitusyon ay papakialaman nila yung term extension.
Mm.
Doon pa lang sa pakikialam nila sa term extension, yun yung naaprubahan, mm. naaprubahan, depektibo na yung ginawa nila.
If that's what they were, they are going to do. Kung kunwari, ang naririnig kasi natin, of course, there's no confirmation of this, is that babaguhin nila, pero iki-carry over lahat para hindi na mag-e-election muna, magbabago yung rules, walang election, carry over lahat ng mga officials, magbabago lang yung designations nila kung magbabago nga yung forma ng ating gobyerno.
Mm-hmm.
So in that in that sense, parang they think that they can carry it out kasi carry over.
Mm-hmm.
Naalala ninyo nung nineteen eighty-six, nagka-revolusyon, nag-appoint ng mga O I C yung presidenteng pumasok noon, si Cory Aquino. Um, originally, yung proposal was to carry over muna yung mga nakaupo. Pero dahil hindi nila pinagkakatiwalaan, baka very fragile yung bagong gobyerno at that time, hindi nila mapagkatiwalaan yung mga local government officials. So halos lahat yon pinalitan. So in this case, they're just going to carry over all the existing officials, babaguhin lang yung kanilang mga titles or call it a transition period. So until na fully implemented yung bagong gobyerno, i-carry over sila, which is basically a term extension.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung karamihan sa kanila, kung matatapos na yung term nila, yung tatlong taon ng termino nila, eh sila pa rin ang mayor, congressman, senator, whatever, uh, pagpasok ng bagong saligang batas.
Saan ito pwede question eh, ma'am?
Uh,
Sakali man ha, na ganyan yung uh, mangyari na may term extension at ang uh, makaka, uh, magkakaroon ng benepisyo yung existing na mga incumbent, kumbaga.
well, sa Korte Suprema, uh, ultimately, the final arbiter ang Korte Suprema niyan. <laughs> Unless baguhin nila uli yung makeup.
Oo. Pwede ba nilang ma- pwede ba nilang ma, ano din, mabago din yung uh, Korte Suprema ba?
So, wala pa naman tayo naririnig. Ah.
Uh, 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 kahit uh, yung ah, tama, tama.
Yung mga nakaupo, you mean, oo. Um, mahirapan sila rin kasi nga, hindi retroactive eh. So, kung ang mga uh, mahistrado ng Korte Suprema ay may termino hanggang mag seventy-five years old sila, dapat justice pa rin sila at the time.
Mm. Mhm. Mm.
Pwede nilang baguhin, pero magbabago lang yung term ng isang uh, mahistrado kapag pasok na bago, prospective.
Mhm.
So dapat maubos muna yung makaretire muna lahat or Tuwing may nagre-retire, yung bagong pasok, mag-a-apply na yung bagong uh, batas sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bago lang si partner Carlo, ma'am, um, nabanggit itong uh, ano, uh, possible, possibility na magdeklara din ng uh, uh, martial law. Ano bang sinasabi ng konstitusyon pagdating po sa deklarasyon ng martial law?
Mm-hmm.
Ano ba yung mga uh, parameters nito para pwedeng mag-declare ng uh, martial law?
Uh,
Kasi ang alam lang na ating mga kababayan, pag may, like kagaya pinaka-recently lang doon sa ano sa Mindanao, pag may kaguluhan, uh, dala ng terorista.
oo. Oo. Yes. Uh, yes. So, usually it's invasion or lawless violence. So, kailangan mayroong physical danger. Yun yung ano, usually ginagawa nila.
Mm-hmm.
Well, yun ang nakalagay sa ating saligang batas. However, may mga instances na sinusubukan ng mga dating pangulo yung uh, ano ba to? Yung mga prospective danger. Kumbaga, hindi siya yung lawless violence. Pag lawless violence, there must be actual violence in the streets. So, yun yung ordinary reading natin. But, pwedeng i-interpret halimbawa ng Pangulo na merong terrorist threat. So, hindi natin nakikita yan. Hindi natin nakikita yung lawless violence na yan. But the mere existence of a threat, let's say merong mga nagsasabing uh, in danger ang ating mga public uh, works, ang mga infrastructure, and so on, then maaaring ipadeklara ng presidente to prevent these things from happening. Of course, limited yan. So there's a limited period, kailangan mag-report siya sa Kongreso.
Mm.
And Congress has to affirm that, or pwedeng paputulin na ng Kongreso immediately pag sa tingin nila, hindi nagko-comply yung, yung declaration ng presidente doon sa requirements ng saligang batas.
Ma'am, dagdag ko lang kasi sinasabi din dito sa Section eighteen ng Article seven sa nineteen eighty-seven Constitution na ano, yung Congress voting jointly.
Mm. Oh.
Okay, at least malinaw dito na voting jointly, kailangan majority lang.
Mm. Yan sana. Uh,
So, wala nang ano dito kung nasa Kamara or Senado. Eh, alam naman natin medyo solid itong ano uh, dito sa Kamara.
yes. Uh-huh. Uh,
So, wala nang magbabalanse nito at kung may pabor ka sa Kamara, madali mong ma-declare ang martial law.
sadly, oo. Um, I think yung purpose kasi niyan was to prevent endless debates on on that, lalong-lalo na may danger.
Ah, okay.
Yun yung, yun yung idea behind that provision na voting jointly. Unfortunately, hindi na foresee ng mga framers ng nineteen eighty-seven Constitution yung possibility na may scenario ka where uh, Congress is beholden or yung to a singular power.
Pwedeng maabuso din.
Oo.
Oo, parang kagaya sa nangyayari ngayon sa S M N I.
So, oo.
<laughs> Okay. Sige, but <laughs> oh, kasi nagkaisa sila eh.
<laughs> Lalim. <laughs>
Hugot yun, hugot.
Oh, di ba? Kayang, <laughs> di ba?
In, in, oh, well, yes.
Lalim nun, ha?